Hello, hello mga Karakus! Start your day with a smile and the day will smile back. Masaya tayo ngayong araw na ito kahit medyo maulan dahil meron tayong lechon with food trays delivery at alam nyo ba kung saan?
Wow! Alvarez.
Yes, papasok kami ngayong sa Alvarez Picnic Cottages dito lang sa Barangay Barosbos, sakop ng Carles, Iloilo. Napakalinis ng lugar na ito, mga Karakus, at sigurado ako mag-e-enjoy kayo sa bakasyon nyo. Ay, grabe. Ang ganda naman ng lugar na ito. Guys, napakatahimik, ang daming puno ng niyog. Sarap uminom ng tuba.
Ano?
Joke lang. Basta ang ganda talaga dito. Promise. Pag pumasok ka dito, may entrance fee. Pero dahil maghahatid lang kami ng orders, diretso na kami. Siyempre, pagpasok mo pa lang sasalubong ang mga cottages nila. At kung meron kayong party-party guys, meron din dito venue para sa mga events. At kung gusto mo mag-overnight, aba, pwedeng-pwede po. Budget-friendly sila, kaya hindi masakit sa bulsa. Ayan, dahil nandito na tayo, ipasok na natin ang mga food trays nila at syempre kasama pati lechon.
Ang bigat ng lechon.
Nakakatuwa guys dahil nandito na ang ibang pamilya naghihintay para i-assist din kami. Basta lahat nakangiti. Magaan talaga ang trabaho. Dito, tara samahan nyo kami para maihatid ang mga pagkain na in-order ni Ma'am Relyn Andres at Mel Andres. Kumpleto na rin ang mga decoration at mga souvenirs nila. Tingnan nyo guys ang mga pagkain at syempre ang lechon. Nakakatakam. Napaaga kami ngayon kaya wala pa masyadong bisita. Tingnan nyo si nanay, sobrang bait niya. Tara, pasok tayo. Tingnan ko may table skirting pa. Talagang love na love talaga si Baby Kyle. Maraming foods at syempre maraming bisita. Magandang ideya talaga pag ganitong okasyon. Mabilis lang at wala ka nang iisipin pa. Mag-order lang sa Racus Grill House dahil ngayong araw ang binyag. Welcome to the Christian world, little one. May God's blessings guide you throughout your life. May God's love and blessings be with you on this special day. Ayan, dahil diretso tayo dito sa venue at nasa church pa sila, may time pa tayo na ayusin ang mga foods dito sa table. Ayan, at ang cute-cute ng decoration nila. Notice nyo ba guys na marami ang serving natin? Syempre, ayaw natin mabitin kayo lalo na't nag-enjoy kayo sa lugar. Dapat everybody happy. Ayan, di ba? Basta nandito lahat ang pamilya sabay-sabay, sama-sama, di ba? Sobrang saya guys. At siguradong tanggal ang pag-alala mo kung sino magluluto at kung ano ang lulutuin. Ang laki ng natipid mo. So, all you gonna do is to indulge in a symphony of flavors delivered right to your doorstep. Walang pagod, di ba? Our culinary creations are crafted with passion and precision, ensuring a gastronomic journey that transcends the ordinary.
Ayaw namin ng basta luto lang, gusto namin yung ramdam nyo ang pagmamahal from savory delights to sweet temptations at hanggat maari, hindi yung simple lang, let our food delivery service redefine your dining experience. Pinag-isipan, pinaghandaan, savor the convenience of a chef-curated feast, meticulously prepared and promptly delivered, dahil special kayo sa amin and because every meal should be a celebration. So elevate your outing dining with a dash of culinary excellence. Iba yung tamis ng ngiti habang ninanamnam mo ang sarap, ika nga eh, where every bite tells a story and every dish is a masterpiece. At syempre, maraming pagpipilian, guys. With so many different Racus Grill House dish options, it's hard to choose. Ang saya talaga, best in hospitality talaga ang mga Pinoy. Basta may handaan, kabog, ramdam mo ang cooperation sa isa't isa, nagtutulungan para mapabilis ang trabaho. Lahat may ginagawa, nag-aayos ng mga cupcakes, nagbubukas ng mga cakes, ang daming cakes ah. At meron din nakatanggap na ng kanyang regalo. How important is food nga ba for the Filipino family? Food is essential when it comes to showing and expressing love for loved ones. Yes, lalo na kung masarap ang food. Grabe! This is why Racus Grill House makes dishes and recipes simple yet exciting, something everyone can enjoy. Let us help you narrow down your selection with this recommended and featured dish. Beef steak, adobong baboy, adobong manok, fried chicken, pork barbecue, sweet and sour chicken, chicken lollipop, pork humba, sweet and sour pork, pork menudo, pork steak, sweet and sour fish, vegetable lumpia, at marami pa. At ang lechon po natin may free dinuguan or bupis at free delivery pa. Food tray packages, meron din food in bilao, basic catering setup, food packed meals, kiddie meal packages. Bakit nga ba mainam mag-food trays na lang? Food trays make distribution easier. Once ready, they are delivered to the customer. It's up to the customer to distribute the food during the event itself. Uso na ito, guys. This is a popular choice for meetings and seminars in the office. With food trays being packed in disposable containers, it makes it easier to distribute among people present at the event. Ang ganda talaga dito sa labas, guys. Sarap maligo. Ay, di pala ako prepared ngayon. Next time na lang. Malapit lang ito sa inyo, guys. So, nasa northeastern portion po ito ng Panay Island. Pag manggagaling ka ng Iloilo, siguro aabutin ka ng 2 to 3 hours ang biyahe pag may sarili kang sasakyan. As what I have said, budget-friendly po dito, kaya sulit ang bakasyon nyo. Maraming lumalabas na sandbar dito, lalo na pag low tide. Kaya sa mainland pa lang, marami ka ng magagandang mapupuntahan kasi tabi-tabi ang mga resort dito. Kaya kilala ang Carles sa isa sa mga tourist destination. Di ba nga, strong believer in the fact that traveling enriches your soul and opens your mind. Kaya dito sa Alvarez Picnic Cottages, your vacation dreams come true.